Kumuha tayo ng itong hipon natin guys, oh. Uh, twelve point five ba kuya?
twelve point five.
Oh, twelve point five. Nakita niyo naman kung gaano kaganda.
Pwede yung media yung lalagyanan.
Oh, oh, di ba? Oh, ayan oh. Oh. Kaya may magko-comment na naman natin. <laughs> May magko-comment na naman tayo sa akin eh. Okay, thank you kuya. Okay, so guys, good morning, good morning, good morning. So nandito tayo ngayon sa may uh, Malabon, no? So nakakuha tayo ngayon ng hipon ito. Is two hundred, actually two hundred forty ito nakuha natin. Kaya lang gawa nga ng nilahat na natin, no. So malaki siya, eh, no, two forty. two forty guys, ha. Nakuha natin two forty. So dito naman kasi isa, ito yung tinatawag natin na ano na yung sinasabi nila na patulog. Hindi man patulog na ano, bali ito yung mga kagabi. Kagabi na galing sa loob. So yun, ito yung kinukuha natin. Maganda klase siya man. So ito yung ginagawa kong tempura kadalasan. Kasi kung minsan kung lalaban tayo ng ano, medyo mataas, no, yung yung talagang first class nasa four hundred ang isang ano, isang kilo. So pero ito nakuha natin to ng two hundred forty guys, yan, no. Ganda, oh. Kahit na ilalim niyan, uh, kahit anong gawin sa ilalim, ayan, oh. Mm. Ang ganda-ganda, ayan, oh, oh, two forty. Kaya lang hindi ko lang alam kung ilang <laughs> kilo itong babayaran natin. So pinapautang naman tayo rito sa mga kaibigan natin dito. At para lang ano, no, para lang mawala kasi yeluhan nila ito eh, kaya kinuha ko na. Okay, so good morning, good morning, no? Good morning po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga kababayan natin dyan na patuloy pong uh, namimili, no, dito sa ating Malabon. Medyo mainit na, no? Update tayo ng araw. Ang araw po ay araw po ng uh, Biyernes. Yo. Ito sandaan, no? Tilapia. Marami tilapia. Panagal kaya lang, medyo galunggong, marami tayo galunggong. At saka, ano, ito galunggong. Oo nga pala, galunggong. No? Kuha tayo tayo rito. Kuha tayo dito sa galunggong. Boss, magkano dito? Kuha ko isa. Galunggong. Kahit saan? Eh, ito. Wala pa masyadong isda, no? Ang taas din ng galunggong natin. Sa Navotas, five thousand eh. Sa Banyera. Sa Navotas kayo ba kayo kumukuha? Navotas kayo kumukuha dyan sa loob na. Taas, pati hipon. Taas. Buti nga rito, medyo mura hipon eh. Ito marami. Ito, fifty fifty. Mm, yan, fifty kay Nanay Kuray. Ay, no.
Kuya, ano isda yun, kuya?
singkwenta lang yan, hubad.
Diba, diba?
Sarap yan, paksiw. Malaman yan.
Sila niya, siya ba bumili kahapon dito ng ano, yung parang ano,
singkwenta lang, tay.
parang alakaak? Ang ganda ng laman eh. Ha? Kahapon? Nakakuha ako eh, sarap eh. Oo. Ang ganda, ganda ng laman. Sabi ko, ayos to ah. Dito ba, dito yata ako banda kumuha yan, dito banda. Dito, dito. Ganda eh. Kahapon lang siya. Ayos eh. Pinrito ko. Oo. Ayos eh. Alakaak marami sa Obando. Sa bandang Bulacan. Oh, mahal nga lang talaga.
singkwenta, maganda, singkwenta lang.
Ito, meron tayo. Ito.
Masarap pa maksiw.
Hmm, pamaksiw. Bluefin? Ito yung bluefin eh. two hundred. Kaya yan ba yung bluefin kaya, no? Bluefin, two hundred. Oh. Ayan, oh, guys. two hundred. Sa mga wala pang nakupananghalian dyan, naku, punta na kayo sa may Malabon. Walang high tide ngayon kaya, no? Ayun, so walang high tide. So sa mga kababayan natin dyan, naku, talaga namang uh, dumagsa na kayo rito dahil pang ano. Ito, ang ganda ng ano, ito maganda oh. Hmm, yellow, ano, uh, blue pin. Yan, oh, sa mga hindi pa naka-encounter ng blue pin, eh, meron tayo sa may tumpukan. Sa kabila. Kumuha ko doon kay ano eh. Pinautang sa akin eh. Ito matambaka.
two fifty lang, kuya.
Ano ba yun?
Mose, dito, pansayo. two fifty lang, Mose, do.
two fifty oh. Sana mura ng hipon natin ngayon.
two fifty na lang kilo, two fifty, ayaw niyo pa.
Nakakuha ko kay ano, kay ate, pinautang, pinautang sa akin eh. Ganun din, two fifty din. Kaya lang, balik, balik ko mamaya na lang yung bayad.
Ito, pwede naman mamaya yun eh.
Naku, eh, dami ko ng hipon. Ganda sana, two hundred, two fifty lang oh.
Maganda pa kami sama, no? four hundred.
Dumagsa yung hipon natin na malaki, no?
Hindi, ngayon lang to.
Ah, ngayon lang ba yan? Pag naubos yan mamaya, wala na, iba na yung bukas, no?
Mas mataas na bukas.
<laughs> Grado, kasi dagsa tao sigurado bukas yan.
Sabado eh. Yan, pare.
Ito guys, oh.
Ito, pare.
Ito, tumpok, oh, fifty. Ayun, fifty, oh. Tapos meron tayo rito ng uh, big, ano? Ito yata yung big big eh. fifty rin, oh, ang dami.
Ba't nakakuha ka hipon, te? Nakakuha ka hipon kanina? Mura hipon ah. Hmm, ito oh. Tumpok. Ito pusit kaya. Tingnan natin ng pusit kung magkano pusit. eighty. Tahong natin, eighty. Ang pusit natin ay two eighty. Ano, two eighty ang pusit. Ito pusit, two eighty oh. May lubot, may lobot tayo, three twenty. Ayan, pusit two eighty, tsaka lobot, uh, three twenty.
Kano dyan?
one ten. one ten ang kilo.
Ay, mabili na kayo. Pauwi na kami.
Nakailang sako ka na, te? Wala pa. Ha? Eh, di bali, bawi bukas. Ano, Sabado? No? Ha? Oo. Oh, ito may three hundred. Oh. Oh, fifty. Ang lalaki, no? Uwi na kayo, te? Uwi na kayo? Nakapaubos?
Ano lang tinda ko?
Ito, kay Pogi. Oh, ito, forty, forty. Oh, boss.
Hoy, tinumpok ko na, boss, para maubos na.
<laughs> Tinumpok na eh, no?
Oo, ganun din yun eh. Yan, yan.
Ito pusit natin. At kalawang, no? Kalawang?
Oo, oh, pusit kalawang yan, boss.
Magkano dyan?
one eighty, two hundred sa malalaki.
Eh, sa tumbok sa tumbok mong ganyan, magkano?
Tandaan lang yan, boss.
Sandaan.
Oo, presyong pangmasa lang yan. Dito, forty isa.
Presyong pangmasa.
Dito, forty lang isa niyan.
forty lang isa. Tatlo isang daan. Ka na nga, Paeng. Alam ko naman eh.
Hmm, mga dragon fruit, santol, papaya, apple, tsaka grapes, kompleto, no? Tapos kabila. Dito, three hundred.
Sandaan na lang, sandaan, sandaan.
Paano yun? Paano yun? Paano yun?
Sandaan na lang sa isang tumpok natin. Diyan mo kanaya.
Ha?
Buhay yan yaw. Sariwa yan. Dito ka na makakabili niyan. Binabakat pa yan.
O, paano, paano? Ayan, o. O, yun! Parang beto-beto, ah.
Isang daan na lang, isang daan.
Ay, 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 ay. Taga-mano ko. Dito, mga three twenty. Uy, ah, dito, one hundred. Itong tumpok. Ito, ang dami, oh. one hundred, oh. Kaya yung isa lang.
O, alin dyan?
Kahit asan dyan. Kahit alin.
Ito na para madami.
Ayan, oh. Sandaan, oh.
Masarap yan, pangat sa... Oh, salamat! Pangat sa sampalok.
Four.
Mas malasa pa nga yung ganito kaliliit.
Five. Oh, seven, eight, nine, ten, eleven. eighteen. Ang daming tilapia, no? Na, ano yung Pampanga kasi
Lahat, puro Pampanga. Oo, wala.
Dalawa.
Pampanga yan!
Dalawang araw na puro sila.
Ah, <laughs> dalawang araw na ba kayo puro tilapia?
nagkakaliskis na ba? <laughs> Okay. Hindi natin, no? Uwi ate? Uwi na? Uwi na, uwi na. Uwi na? Ah, hindi pa. Okay, so guys, so ano tayo muna, ah, out muna tayo dahil susundo nga pala tayo ng bata. At saka ano na rin, baka yung hipon natin mapilas na. Okay, so guys, uh, thank you, thank you, thank you. Thank you po.